Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Pinag-uusapan pa rin sa social media ang pagpapalayas sa Kamikazee ni Sorsogon Government, Governor Edwin Bobby Hamor at hindi na pinag-perform sa nakatakda nilang concert noong October one sa Sorsogon. Nagkalat ang video ni Governor Hamor na nagsalita sa entablado para ipaliwanag kung bakit wala na ang Kamikazee. Ang hinihintay ngayon ay ang statement ng naturang banda pero wala pa silang inilalabas na pahayag. May mga naglalabasan na kwento na tungkol dyan dahil sa naglabas ng Facebook post si Jonathan Valdez na siyang nag-coordinate ng mga bandang naka-schedule sa Kasanggayahan Festival sa Sorsogon. Hindi sila bumababa ng van in my years in the business. Ngayon lang ako umiyak at nakikiusap na bumaba na sila for the two-minute picture. I even told them na singilin nila ako for an additional fee for this. Muntik na akong lumuhod pero deadma. Until lumapit na ang assistant ni Gov sa akin, "Joe, halika, sabihin mo na kay Gov, ayun na, they, they got what they deserve." Pinalayas sila sa Sorsogon at hindi pinasampa. Fully paid sila and all their requests were granted, even the liquor, et cetera. Binigay lahat and more. Spoke to some people in the industry, isa ang common na sinasabi nila, nakahanap ng katapat ang Kamikazee. Tiyak na nakakaapekto ito sa future bookings ng naturang banda na iikot ang iba't ibang bahagi ng bansa para pagtanghalan nila. Thanks guys for watching and God bless everyone.